Guys, meron ako dito mga kapitbahay na sobra-sobrang pagkachismosa, guys. Tulad nito, guys, oh. Umaakyat pa yan dyan para lang makasilip ng ichichismis niya, guys. At yan, dalawang sungay niya na yan. Yan yung CCTV niya, guys. At nakikita niya lahat-lahat ng kanyang ano, ichichismis. At hindi lang yan siya mag-isa, guys. Marami yan sila. Kaya mahuhuli natin kung ano ang pinag-uusapan nila, guys. Ayan, tingnan nyo yung kanyang sungay-sungay, oh. Ayan. Yung chismosa yang marites na yan. Yung isa naman si Solsol yun. Oh, ayan. Tingnan nyo, guys. Tumpok-tumpok na sila, oh. Yan, nagchichismisan na yan sila. At itong dalawang to, parang naghahalikan na sila, guys. May isa din sa ano, sa likuran. Ayan. Sa sobrang pagkachismosahan nila, guys. Ayan, naulan-ulanan na sila. Yan pa rin sila, nakatumpok pa rin sila at nag-ano na, nagchichismisan. O, di ba? O, nagkakadikitan na nga rin sila eh. O, di ba, guys? Ang mga marites kong kapitbahay, ayan sila. Ang lalaki, tapos ang hahaba ng dila. At ang mga sungay, di ba, guys? O, ayan o. Sabi nila, ano daw ngayon, panahon daw ng hiwalayan. Buti nga lang daw sila, guys, eh, single sila. Pero hindi natin alam bakit yung dalawa dyan kanina ay naghahalikan. Ayan, sabi nga daw, pinakasikat daw ngayon na ano, na hiwalayan ay si Boy Tapang, tsaka si Cherry White, hiwalay na rin daw. At saka yun si ano, si Catriona Gray at saka si ano, Sam Milby. Sabi, hiwalay na rin daw sila, guys. Ay, grabe pagkachismosahan. Sus, Mariosep. Kaya guys, mag-ingat-ingat kayo sa mga kapitbahay nyo ganito, kachismosa. Yan, guys. Kasi sa panahon ngayon kasi, guys, eh, totoo naman kasi, panahon ng hiwalayan, kaya maswerte talaga, guys, yung mga single kasi wala silang hihiwalayan. Single nga, di ba? Oh. Kahit tigang sila, at least, di ba, wala silang hiwalayan, hindi sila sumasali sa uso ngayon na hiwalayan tulad ng mga artista. O, di ba, guys? At ayan, grabe guys, ang ano nila, ang usapan nila. Puro buhay-buhay ng ibang mga tao ang pinag-uusapan ng mga kapitbahay na to. Ayan, oh. Ayan. Hindi mo ano eh, hindi mo malaman kung totoo nga yung mga chinichismis nila. Pero at least, di ba guys, may nalalabas sila sa publiko. Oh, ayan, oh. Nagdidikita na naman sila, guys.
Aba, ano bang klase mga chismisan yan? Mamaya silang i-chismis ko eh, may relasyon silang tatlo eh. O, di ba guys? O, tatlo silang may relasyon. Itong tatlo na to. Yung isa parang sumama ang loob guys, parang umaalis na guys. Kasi nga yung isa oh, pumapatong na sa isang ano, kamaritesan niya. Iba na yung ginagawa niya guys oh. Nadadala na yata sa chinichismis nila guys. So, ayan. So, yun lang guys. Yun lang yung ano, narinig ko na chismisan nila guys. So, salamat sa pakikinig sa kanilang mga chinichismis. Bye-bye. Thank you for watching.